Yan mga kaisan, magandang uh, umaga po. Tayo po ay araw ng Lunes po. Mag-aasikaso ko po tayo ng mga aasikasuhin mga kainsan. Mag, mag, uh, may naabidlaang po akong papel. Tapos ay diretso po tayo ng Mauban. At tapos po ay diretso na rin kay tatay. At si tatay po ay ano, uoperahin po ba sa mata, kakayurin. Ay sasamahan ko si nanay. At uh, aabi rin po yung papel. Tapos ay si nanay naman po ay hindi rin makaalis ng malayo at gawa ng ano, nag-aalaga po kay Lula. At hali-halili po yung Lula po na nanay po ni tatay. Inaalagaan po at hali-hali po, halili-halili po sila. Gawa ng inaalagaan na po si Lula. Pero medyo malakas na po ngayon. Tapos ay diretso po tayo ng Sariaya. At gawa ng ano po, may aasikasuhin din po tayo. Mabilisan lang mga kainsan. Oh, sana'y makabalik agad tayo. Pag, ah, ah mga kaisan, tambay po muna din sa tindahan ni ate. Ang ganda ng pisto na po. Tapos ayan mga kaisan, ang halaman na to. Tapos yung po yung ano, tanawin, ang ganda.
Lucena, Tayabas, Sariaya.
Yo. Makaka-relate ka din mga kaisan sa ganda rin tindahan, ano ate? Yung sinaunan, parang po ba sinaunang tindahan? Sa, pero ang ganda po.
Sinaunang style.
Pwedeng, pwedeng pag-shootingan yan, ano ate? Pumunta sa mga pelikula. Tapos may mga ano dito, oh. That, yung ano ate, yung ano tawag dun? Kalendaryo. Ah, kalendaryo pa, dyaryo. Tapos comics. Ayun po si ate, oh. May-ari ng tindahan. Ang dami nang umuuso na ate dito ang kapihan, ano? Pagkadami na ano po.
Rosa, Kalayo. Ah! Wala pala kalayo. Bukid Amir.
Dati, kumbaga mainit daw dito, eh, ano? Pero nung na-discover, kakain po mga kaisan. Tapos na. Doon po kami nagkakape ni Missus doon sa kabila. Na yun, ayun. Pag po naiinip, malamig po rin lugar, lugar na rin, ay mataas. Pag minsan po ay anong init sa bayan. Ano sa'yo? Yan mga kaisan, kami nga po ay nakatambay na din kay ate. Binigyan pa po kami ng ano tawag doon, kamatis po. Hmm, manguha na daw po kami sa likod.
Ganun rin po talaga sa Quezon. Talagang ano po. Magagawa kayo eh. Ganun rin po talaga sa Quezon, mapagbigay. Ate, salamat ha. <laughs> Yan, ayun si ate po. Yun. Te! Nahihiya si ate. Tara, te.
Tabig yan.
Ate, magkano ang kilo po ngayon?
Yung piso.
twenty-five.
twenty-five.
Ay, twenty-five nga.
Hmm. Ayun po. Oh. Ayun mga kaisan, oh. Halos ipinamimigay na ate, ate, pinamilian ah.
Dini! Baka may matigas-tigas pa din eh.
Ah. Ayun oh, sayang po ang mga kamatis oh. Ayun po oh.
Ang dami dito oh.
Hindi ba nakakahiya ate?
Yun eh, itinapon na yun. Madami dong malambot.
Ano? Baka pwede makuha.
Mm, salamat ah. Ba't natawa ko ito eh?
Kung nagsabi agad kayo, sana nakabawas kayo doon sa ano.
Ay, ay na ate. Kami. Yan, hello po sa mga sasariya, sa mga saryayahin.
Kain San Vlog po.
Yan, si ate, si Ate Michelle po. Binigyan tayo ng... Di ba ate nakakain dito ano? Kulitis nga ba ito?
Alin?
Talbos?
Uray!
Ah, uray ano?
Oo.
Hindi ba ito yung kulitis?
Hindi ko, hindi ko alam.
Kamatis. Ano nga ba yun? Kulitis at uray nga ba isa? Parang isa no? Hindi ko lang, hindi ko lang sure ha. Ano, ano? Ito daw po ay ipinamimigay na ni ate. Dahil uh, napagputihan na po. Kaya pala tumambay ano. Hindi, ganito naman talaga kasi kahit naman sa amin mga kainsan ng talong. Pag ang dami kong harvest, share the blessing na. Ganun po talaga ang mga may halamanan.
Eh.
Minsan ikaapat na pitas, pampinamimigay na.
Eh.
Hmm. Pero pwede itong gawin mga kainsan ano, tomato paste ano. Yung iba masasayang na rin, oh, sobrang hinog na. Yan, hinanga, hello nga pala sa mga kaibigan natin dito. Nato sa ibabaw, si Naroy po. Yung ano po, mga kaibigan natin.
Mga Batanggenyo.
Hmm. Pero aabutan ko po sa atin ang pangkape. Ay, pero sabi bigay na daw eh, ano.
Hindi abutan mo rin po.
Kahit saan naman po kayo, ano, kahit saan po kayo pumunta dito sa Quezon, mga ganun po talaga.
Hindi ako.
Kumbaga mapagbigay po ba?
Dala kayo ng kamatis.
Ay di pagdaan po naman natin dito, babawi naman tayo. Pwede mong dalhan ng kaunting grocery, sabon, mga ganun po ah. Ah, yung kuray. Hello po sa mga taga ano. Nakakatikim ako nito ay sa mga Indiano nakatrabaho ko. Kuray. Ito na nga yung kinakain ah. Ito na nga. Kinakain din yan. Mga mga kasama ko Ilocano. Kaya salamat. Maigi na po itong panggis ah. Hmm. Ang lawak po oh. Ah. Lawak po ng kamatisan. Labak lang po kami ng ano mga kaisan. Mount Banahaw po oh. Yan. Nakapupunta dito hanggang hagdan. Hagdan hagdan ano. Sa buhigan. Hmm. Malayo po. Hmm. Sabi kay Insan, gusto ko lang tumira sa inyo, eh. Libre ang gulay. Eh, libre po talaga. Lalo pag ikaw po ay napaahon ng Lukban. Pagbalik mo. Tsaka Sariaya, Tayabas. Kahit saan dito sa Quezon. Pagbalik may puro gulay ka. Oo, oh, galingan mo na pagdadala. Hindi, sadya pong kaugalian na. Nakakahiya din. Ayos na po rin. At nakakahiya din naman. Ari po. Ate, salamat po din. Yung may isang kilo. Lalawakan ko na lang ng dilis.
Tsaka talong.
Hmm. Tama naman ako kung, kung gaano kaganda. Tama doy.
Saan kami?
Ang ganda. Oo. Ah, kuya.
Dito na po, kuya.
Ate, parto na po. Thank you. Ang lawak ng kamatisan po nila, oh. Yan. Yan po ay Tayabas na. Ito naman po, Sariaya. Tama ito, tinagkakaigi ang carrots. Ayaw niya maniwala, no? Yan, carrots. Mm.
Malamig po ay.
Tat, pwede ang carrots. Susubukan ko din nga sa amin. Wari kay baka magkakaigi din ano mga kainsan. Carrots nga ito. Natin ha. Puro carrots.
Oo, yan mga kaisan, sa taas naman ito, puro ganito. Panlahok po sa mga ano, manok. Pantanggal lansa. Ah, diyan sa Ilaya po, puro ganyan, malaw malawakan tanim. Oh. Ay maganda rin tatay ang ani pag palay ay sa ganyan.
O, uh, bulupot.
Ha?
Yan yung hybrid.
Ah.
Yan ay isa-isang buhay. Pag kataas na,
Kala ko sa
Pwede, pwede rin ano po. Ah, akatin mo pa tatay, hindi na.
bunot.
Ah, tas tatanim mo po. Eh, babakal.
Kakabunot, nga gano'ng kalaki, tali.
Ah, para din itatanim sa palay po.
Oo, ito ganun din.
Hmm. Ah, mga kaisan, si tatay po, nagtanim din sa kaingin. Kung bakit din mo tatay itatanim lahat?
Kaya para, ha?
Dini.
Ay, hindi, sa tubigan.
Ah, sa tubigan po ba?
Tubigan yan.
Ah, akala ko sa kaingin po. Ah, kung bakit din ka lang nagbinhi?
Hindi na ako nagpini.
Ay, siya nga po.
Doon, doon tatanim ko. Eh, tubigan.
Ay, yung kabila pong tanaw na yun.
Oo.
Ah.
Yung bubunutin. Saka tatali-tali at itatanim.
Akala ko tatay pang kaingin.
Ah, dito? Ay, hindi. Da- dapat isabong.
Oo nga, it itatanong ko sana ang binhi.
Ay, kakaunti eh.
Kaya nga po.
Tatlong kilo. Ari, tapong. Kung sa ano ay tapong.
Oo.
Ang tapong ay masirain.
Ah, isa nga po.
Walang maya.
Tsaka pag dinaga.
Daga.
Iya.
Ah, pag dinaga, ay ubos ang isang kamahap.
Ay, siya nga po. Ubos po kaagad.
Taga sa kay Tutoy.
Tayabas po.
Aha, kaya pala bus, ang punto may ganon.
Oo. <laughs> Iba po ba?
Oh, may kapatid ako doon sa Matiuna.
Ah.
Tubigan. Sa Matiuna.
Iba din ang punto ng Sariaya, ano po?
Oo. Ay, basta tayo, alam ko ang punto ng Tebasin.
Oo nga po. Ay, sa bagay.
Oo, para para nakakawag ng Pagbilao.
Oo. Sa bagay ay magkalapit lang, ano po?
Oo. Basta't uh, ano, basta't laging may po. O, po,
Oo. Oo nga po. <laughs> Laging may po, ano po?
oo.
Dito naman sa Sariaya ay laging may gangabag, ah.
Kaya, <laughs> yo, para lahing Batangas na.
Ano po? Oo, parang Batangas na po. Saan gaga? Dito.
Ano ba?
Sa Candelaria.
Ay, ito tayo pa, yan.
Ari Tayabas, ano, tatay?
Kaya kaya talo niya, arere.
Oo nga po.
Isila.
Oo.
Kaya kaya pa siya, punta ka doon.
Parang Tayabas pala eh, halos puro bundok ano po. Kakaunti pa ang bahay eh, oh.
Yung isla kita ito.
Kaya perming maulan.
Ari tatang kabila ay carrots po, ano carrots?
Ang karot ko.
Hmm, sa inyo rin po yun.
Yung sa aking kapatid.
Ah, kapatid niyo po. Yung po tatay amin pasukan doon, kung tawagin ay patag.
Ah,
Ay ngayon idagdag bakante na naman. Tsaka yung kabalantian. Yung kung tawagin kabalantian po. Ay yari na naman po. Ay gawa ng ang baba po ng presyo ay.
ay, ano, ang, ang, ang palay, pag panahon, ano, halos eh, sasampung tao, lugi.
Oho.
Laki na gasto.
Siya nga po.
Ngayon tag-araw, ayun, nakakabawi.
Pag po pa nag-araw, ay maganda-ganda po ang labanan.
Parang,
Pero pag tatay panahon, ay, yay, lugmok.
ah, binagyo. Pangkain. <laughs> Putang ina.
Oo nga po. Ay, yung mga kahangga namin dun ay wala na eh. Kakaunti na po ang nagpapalay.
Ay, dito sa Matiuna, ganun din.
Sa Matiuna po.
Oo, kakaunti na rin.
Oo nga po, yung iba.
Dahil eh, sinusubdivision.
Oo po.
Ay, nadalit pa ng napokor. Ah, ayaw, haba na nun.
Ah, kayo po may, may ginagawa doon dati.
You know, may nagawa ngayon ng kapatid ko.
Ah, ay kilala mo ang Kuya Nanding, Nanding.
Nanding.
Yung sa may Malapinggan.
Aba, ay, nung una malaping, ang, ang ano malaping ganun una eh, kilala mo, mga dalida.
Oo.
Maguyo, ng mga, yung mga anak na. Wala ito yung matanda. Yung mga tino, yung mga sinda, ano, yung mga anak na natitira.
Oo, ang in- si Kuya Nanding ang inabot ko doon ay wala na din naman ngayon.
Ay, wala na, buhay pang imir, Tagalakawan.
Utas na. Ay, wari ko po.
Ah, yun eh, kahangga ko din eh, pagkatanim ako na.
Oo. Yan, utoy, oh. Yan.
Alin?
Napakwento na po kami kay tatay ay. Yun po yung ano, oh. Hakutan ng tao at saka gulay yun. Cable car. May ah uh, kinausap lang po tayong uh, followers dito mga kainsan. Doon sa kabila po. Ay may inaalok pong ano, lupa po. Tara utoy. Hay ito eh. Kaya po kami napapasyal na din eh, ay hindi pa naman po magkasundo sa ano, sa presyohan po. Maganda rin po ang ano dito ay gulay po ba? <clears throat> Ay di pag ano po, pag magkakaigi po sa presyo ay ipa, pauupahan ko naman po.
Ganda po ng kamatis oh.
Pauupahan ko rin. Hindi na po akong gagawa. Kumbaga hindi ko na po kaya ay. O toy, dyan ay may ilog sa gilid ah. Toy. Dyan. Dyan kami dati naliligo nung kami high school. Ah, pagkakatagal ng panahon. Dyan o toy, baka madulas ka. Eh daan ng kabayo. Doon sa kabila. O gusto nyo sa kabila o toy. Yan ay ano, mga patis ng Mount Banahaw. Galing ba sa Gitingan? Para makita nila ta. Gitingan. Ayun o. <clears throat> Ay, may siraan po. Hindi po ba kuya nagana pa yung cable car na yun po? Ay, hindi na po. Oh, kaya pala walang naandara na po. Ah, sira na po.
Eh, hindi eh. Takot na suma, tagal hindi nagamit.
Ah. Yeah, mga kaisan, oh. Mga pwede po yung inumin. Mga galing po sa bukal. Ayan, oh. Sabi niya kaisan, huwag mong pakita, baka sakluban niya ng ano, ng <laughs> may-ari ng namimili ng subdivision. Ayan mga kaisan, oh. Ah, ah. Pagkalamig. Tambayan po namin nung kami high school. Ah. Pag linggo po. Ah, ah. Kita po ang ano ting ah, sa ilalim. Ah, sobrang lamig, hindi ka makakaligo. Ah, ah. Sobrang linaw. Yan, mga kuhanan po ng tubig, oh. Ito mga kainsan siya. Katas ba siya ng ano? Galing Mount Banahaw, papakita ko sa inyo. Yung mga ganito. Yan. Ito po, oh. Yan, katas po ng dapi. Yung mga nasali-sali, lalo po sa ilayan nito sa pinakambundok. Yan. Naiipon po yan. Singaw po ng, ang tawag nito po, singaw ng lupa, ah, ng puno. Naiipon po, nagiging ganyan. Kaya po maraming bukal sa amin. Kahit sa amin lugar po, sa tabing bahay. Hmm. Ano po? Basta nasali mga kainsan. Mga galing sa ganito. Tapos pag naipon, nagiging ganito. Singaw. Ang uh, problema nga lang dito mga kainsan, hindi ka masyado makakaligo. Sobrang lamig po. Oh. Kaligkig ka pag may kalahating oras. Ah, ay kaligkig. Pwede ka na pong uminom diyan. Dahil ano po, malinis, sobrang linis po na to. Hmm.
Ang dami mga kaisang apta. Mount Banahaw.
Ah, konti na lang pero ako ano ano.
Kaya nagtitip na naman. Baka. Ay, tatay, pare na po. <laughs> Oo. Sige po. Mga kaisan, ang daming labanos, oh. Daming labanos. Baka mura ngayon ang labanos kaya. Baka mga reject po.